Nanawagan si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga lider sa bansa na mamuno na may pananampalataya. Binigyan din ng Pangulo ang kahalagahan ng pagkakaisa, magkakaiba man ang paniniwala. Si Clazel Pardilla sa detalye.
Leadership without faith is a ship without a compass. It will sail, but it will drift. True leadership, the kind that transforms people's lives for the better, is guided by wisdom and is rooted in faith and in God.
Hinikayat ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mga lider sa bansa na mamuno ng may pananampalataya. Yan ang naging panawagan ng punong ehekutibo sa ika-49 na Philippine National Prayer Breakfast. Isang pagtitipon kasama ang mga opisyal ng gobyerno at iba't ibang business at religious sector. Layo nitong hilingin ang gabay ng Diyos para tulungan ang mga lider sa bansa na mamuno ng may lakas, integridad at pagmamahal sa bayan. Sabi ni Pangulong Marcos, napapanahon ito sa harap ng mga hamong pinagdaraanan ng bansa matapos manalasa ang anim na magkakasunod na bagyo.
Considering the challenges that our fellow Filipinos have been facing since October 21, when severe tropical storm Kristine entered our area, and until today, as Typhoon Pepito crosses our archipelago. Our collective faith and prayer to the Almighty is the most powerful tool that we have to weather these storms and the destruction that they bring.
Iginiit din ni Pangulong Marcos ang kahalagahan ng pagkakaisa, magkakaiba man aniya ang ating paniniwala at kultura. Inalaya ng PNPB ng panalangin si Pangulong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos at iba pang leader ng bansa at hinikayat ang mga Pilipino na magdasal.
When I pray, I only do two things in my prayers. I thank God for the blessings that we have already received, and I pray that He continues to bless me with wisdom, with compassion, and with the love of our country that will be forever undying.
Bukod sa Malacañang, ginawa rin ang panalangin sa higit 100 pang lugar sa iba't ibang bahagi ng mundo. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.